Ilang araw na rin ang nakakalipas nang mapag-alaman ni Kim Chiu ang tunay na dahilan ng biglaan niyang pagkahilo at pagsusuka at iyon ay ang kanyang pagbubuntis. Napag-alaman din niya na isang buwan na niya itong nasa sinapupunan matapos malaman ng kanilang pamilya at ni Xian Lim ang balitang ito ay lubos na tuwa ang naramdaman ng mga ito para sa kanilang dalawa. Bilang pangalawang pamilya ang turing ni Kim Chiu sa team ng It's Showtime ay nagdesisyon din siyang personal na sabihin sa mga ito ang kanyang pagbubuntis. Ayon sa kanya ay napagdesisyonan niyang sabihin ito off-cam para pribadong masabi niya ito sa kanyang mga co-host at hindi naman siya nabigo dahil maluha-luhang saya ang binigay na reaksyon ng mga ito sa kanya, lalong-lalo na si Vice Ganda na isa sa kanyang malalapit na kaibigan. Ani pa nito sa kanya ay willing siyang maging sponsor ng panggatas nito. Proud of you Kim Chiu, hope na magkaroon ka ng healthy na pangangatawan para sa baby mo. Yun naman ang tanging nasabi ng kanilang direktor. Ayon din kay Kim Chiu ay hindi siya nagsisi na tinuring niyang pamilya ang mga ito.